Okay. Ito na kay Mami Alicia, namay niya na yung buto pansigang. Ganda oh. Ganda, Mami oh. May kasamang ano, oh, soft bones. Oh. Ayan yung soft bones, guys, ha. Oh, tapos plus pa nitong ano, oh, buto ng T-bone. Oh. Ganyan lang yan. Huwag nating durugin. Dahil manipis lang ang buto ng T-bone.
Nangangamoy nasusunog ah.
Sarap nito, sinigang. Alam mo, dati uso yung sinigang sa batuan. Meron pa kaya ngayon? Wala nang batuan ngayon, ano?
180.
Ayan na, mami ko.
Hingi akong sauce.
Nasold na ito, guys, ha. Yung pinamain ko. O, dapat ganyan lang kayo magtaga ng buto para hindi durog ang buto. Ayan. Isa, dalawang bagsak lang yan. Alisin ko na tong mga ano, mami, kasi mga maliliit na buto, kailangan tanggalin na yan.
Ading batuhan sa Iruko. Amati aslo.
Ha?
Ading batuhan o.
San?
Ate ni Aslo.
Kilikili ni Aljan, ayaw nyo.
Ni Chad Chad pa.
<laughs>
Ito. Chad! Batuhan daw!
Ito, ito. Ito, makita nyo yan. Tignan mo gaano kaganda yan.
Kilikili mo.
Sauce.
May maslubon ka na doon.
Dito lang yan kay Tinderella nyo makikita.
Batuhan daw. Batuhan daw. Pangas.
O, tamo, may tama pa pag gano'n, no? <laughs> Tumalsik pa, buti hindi tumama sa ilong ko, hindi doble maga.
Batuhan daw. Kilikili mo daw sabi ni tita.
Saan po yung market, ma'am? Tondo, Manila ako, ha? O, yan. Ang sarap nito, oh. May utak. Parang alam mo yun, nadilaw-dilaw yung katas.
Pag ay ginagutom na gid ako. Pagdasan
Sus. Na. O, mami, lalagyan ko ng tabang buhay, mami. Kay pamangkin mo naman yan. O, kay kapatid ko yan. O, sige, kapatid ko na yon. Ito pa, mami. O, dagdag. Dahil love mo ako, dagdagan ko pa, mami, ng taba. Ayan na, mami. Dumami na. <laughs> Mami, dumami na. Naku, sarap na sarap naman dito ang iyong bebe. Ayan, guys. Kay Mami Alicia ito, guys, ng California. Ayan. Nakita niya lang to na nanonood siya lagi sa akin. Kaya nag-aabang lang yan ng mamamay niya. So, yun. Hanggang dyan muna tayo. I'm your Tinderella from Tondo, Manila.